Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito po ang IPAMALAS TV. Di bali po, andito tayo ngayon sa isang prutas na hindi na po kilala ng mga kabataan sa ngayon. At kung anong klaseng prutas nga to at anong klaseng lasa ang prutas na ito. Ayan. Dahil ang prutas na ito guys ay pambihira na sa ngayon. At yun nga, sabi ko kanina, hindi na kilala ng mga kabataan. Kaya gusto kong i-share lang sa inyo ang prutas na ito para yung ibang mga kabataan ay makita nila kahit sa isang video lang naman o isang vlog ano. Ayan. Di bali ito nga yung puno ng prutas na ito, ito ay kung tawagin sa amin ay balimbing. Ayan. Kung sa tao nga ay balimbing <laughs> kung tawagin. Ayan. Di bali kung sa English nga kung tawagin pa to ay star fruits. Ayan. Ito guys ay isang prutas na pambihira na sa ngayon. Dahil noong araw ay karamihan nito ay sa mga bahay-bahay, may mga tanim nito. Pero sa ngayon, halos wala ka nang makita sa ngayon ano. Kaya dito nakakita tayo dito sa bukid, malayo pa sa syudad. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo kung anong klaseng prutas ito, kung gaano kasarap. Ayan. Ito guys yung balimbing na tinatawag ano. Ayan mga kabataan, kung hindi pa kayo nakakakita ng ganyang klaseng prutas. Ayan, papakita natin yan sa inyo. Ayan. Hanap tayo. Ayan. Yan guys yung bunga ng balimbing kung tawagin ano. Dito sa amin. Ayan, marami siyang bunga. Yung iba nga guys ay mga nabulok lang. Sayang, ang dami dito sa baba. Ayan, noong bata pa ako ay paborito ko yun to guys ano, nakainin. Ang gantong klaseng prutas na to. Ayan. Pero may mga natira pa sa taas. Napakasarap guys ng prutas nito ano. Mayroon ditong maasim-asim at mayroon man itong matamis. Ayan. Yung gantong klaseng prutas. Yan, ito guys, nasa babang to ano. Yan. Di bali maya-maya kakain tayo nito. Dahil matagal na rin tayong hindi nakakain nito ano. Dahil nung araw ay talagang sagana tayo sa gantong klaseng prutas. Pero sa ngayon talaga pambihira. Ngayon lang ulit tayo nakakita uli ng gantong klaseng prutas. Eh nasa malayo pa. Kaya naisipan ko i-share sa inyo. Lalo sa mga kabataan, ang prutas nito ay napakasustansya din to ano, kung ito ay ating kakainin. Ayan, isang kahoy guys ito na nagbubunga. Ayan, napakalaki na nga siya kung titingnan natin at marami rin siyang sanga. Ayan, kung maririnig nyo nga ay mga huni ng ibon dito ano, dahil talagang nasa bukid tayo. Ayan, mabuti nga mayroon ditong gantong klaseng prutas na nakita na naman natin. Sa ngayon ay noong araw ay inaakyat namin to upang kumain at nagdadala pa nga tayo ng asin sa taas at doon tayo kumakain ng prutas na ito ano. Ayan.
Ayan guys, di bali nag-ani nga tayo ng isa. Titikman na naman natin dahil sa tagal lang hindi natin nakakakain ito, para nakalimutan na natin yung lasa. Ayan. Guys, ito ang masarap na balimbing ano. Dahil hindi siya maasim. Kasi mayroon isang klase nito, maasim ang kanyang lasa, pero ito ay masarap siya. Hindi siya magaanong maasim. Kaya kayang-kayang kainin. Yan, itong gantong klase ang hinahanap natin na balimbing ano. Ayan. Ganyan lang yung pagkain nito ano. Hindi na to binabalatan. Pero yung iba nito inaalis na itong gilid, pero sa akin hindi na to dahil purong bunga naman to. Unang-una wala tong spray at walang chemical. Kaya napakasarap. Sayang nga hindi natin naabutan yung maraming bunga na hindi pa gaano, mga overripe na yung iba ano guys na bunga dito. Pero kahit papaano nakakain pa rin tayo na hindi pa nabubulok. Napakatamis niya. Ito ang magandang uri ng balimbing ano, kahit nga nasa bukid, matamis ang kanyang lasa. Ayan. Yun nasa taas. Yun, mayroon doon sa dito tayo ano guys. Yan. Yan to, pwede pa to. Hulog na. Yan, nakakuha na naman tayong isa ano guys, naabot-abot lang natin. Tamis talaga ang kanyang lasa. Harap. Ito guys ay medyo juicy din to, na medyo masabaw talaga siya. Pero yung kanyang sabaw ay napakalasa, hindi gaano maasim. Harap. Ayan ano guys, talagang umakyat na tayo dito sa puno ng balimbing upang makakuha tayo ng maganda-gandang bunga. Dahil yung mga nasa baba ay mga overripe na ano, para muli naman tayo talagang makatikim nito. Dahil talagang noong araw ay sawang-sawa tayo nito. Dahil paborito rin nating prutas to ano. Pero sa ngayon ay pambihira na tayo makakita nito, kaya pagkakataon na natin na makakain uli ng gantong klaseng prutas na pambihira na sa ngayon. Ayan, ito nga nasa likod natin. Ayan ano guys, ito ay, ayan, pwede natin itong kainin, hindi pa gaanong overripe. Kaya magpapakasawa tayo dito. Ayan ano.
Kung naabutan lang natin yung pinakamaraming bunga, yung ang sa baba ay marami na siyang nahulog at mga nasayang lang. Kaya yun, sana'y naabutan natin. Pero may mga natira pa naman, makakatikim pa tayo nito, ano. Ayan. Ayan ano guys, di bali ito nga. Nasa taas nga tayo. Ayan. Mayroon ditong, pwede pa natin itong mga kainin, ano, na bunga ng balimbing. Ayan, medyo marami-rami pa man ang bunga na natira. Hanggang dun sa taas, eh, may mga medyo hilaw pa. Ayan. At doon pa. Ayan, medyo napakalaki na rin ang balimbing na ito, pero medyo mababa lang siya, ano. At yun nga nasa baba ay puro mga nahulog na o mga nabulok na na bunga. Kaya ito, kain tayo at magpitas tayo, ano guys. Ayan. Nilalanggam na. Ayan. Ayan. Inaalis ko lang yung inanihan. Yan, napakatamis talaga guys, ano, ng balimbing na to. Dahil yun nga, yung ibang klaseng balimbing guys ay maasim. Ayan, para siyang kamyas, pero ito matamis siya. Napakasarap. Lalo na isasawsaw nyo to sa kunting, kunting asin. Ngayon, napakasarap nito, ano guys, yung gantong klaseng prutas. Sarap guys. Kaya sa ngayon, parang bata tayo na nandito sa taas upang lasapin ang gantong klaseng prutas na naman, ano, na yun nga, pambihira na. Kahit sa palengke, wala tayong makukuha nito o mabibili, ano. Baka yung ibang mga kabataan nga, baka hindi na nito talaga kilala kung anong klaseng prutas nito, baka hindi pa nila kainin, ano. Dahil nung araw guys, yung bata ako, marami sa aming balimbing, talagang laging nasa taas ako ng puno nito na kumakain ng gantong klaseng balimbing, lalo na pag galing sa school, medyo gutom-gutom, walang mga merienda. Ito kasi ginagawa <laughs> namin din, ano, kinakain namin to. Yan. Kaya ang sarap talaga ng klaseng balimbing na to. Yan. Kaya nandito tayo guys sa taas. <laughs> Ang sarap. Kung naabutan natin na hindi ba naman nalaglag yung mga iba, baka nakapag-uwi tayo ng marami nito. Mapakain natin sa mga bata.
Ito pa guys, oh. <laughs> May mga langgam. Ayan, alisin lang natin yan. Pwede nang kainin agad yan guys, ano, dahil malinis naman. Ito ay walang spray to. Talagang organic ang prutas na to. Dahil native. Ito nga, dito lang tayo nakakita ulit sa bukid. Yan. Harap. Yan ano guys, di bale sana'y nagustuhan nyo ang ating video at pakishare na lang guys ano, para yung mga ibang kabataan, alam nila ang ganitong klaseng prutas. Dahil ang IPAMALAS TV guys ay yung mga kakaibang prutas o ano pa man na ano, papakita natin sa inyo. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan nyo. Bye-bye!